Yo, good day sa inyo guys. Ito na naman tayo kasi meron naman ako ipapakilala sa inyo at ipapakita sa inyong item. At ito na, hindi na natin patatagalin yan guys. Buksan na natin yan at baka buksan pa ng iba. So ito na guys, so kararating lang ngayong gabi, gabi na dineliver sa atin at kung mapapansin nyo, napakalaki at may fragile sticker na naman na nakalagay. So alam niyo na ibig sabihin niya, nasabi ko na yun nung nakaraan, di ba? Kapag may ganito, hindi pwedeng mabasag yung nasa loob or hindi pwedeng madamage yung nasa looban. Kaya ito, bubuksan na natin. At ito na yung ating mahiwagang gunting. Yan na. Mabilisan na yan. Okay. Dito naman. Ano kaya ang laman nito, no guys, no? Makikita nyo rin. Ito, yung nasa ibabaw ay mahaba-habang karton. Okay. Yan. So, ito yung isang mahabang karton. Naka-tape. Naka-safe. Safe na safe. Makapal yung bubble wrap. Yan. Aha. Hindi naman ang hirap. Kinapalan talaga nila. Yan, isa itong soundbar. Pero ito, hindi ito yung main event. Dito yung main character. Sa itong soundbar, free to. Sa malaki na to. Napakalupit. Secured na secured, guys. Napakakapal ang pagkakabubble wrap, pagkakapal. Ibang iba, grabe.
Barangay.
Ayun, may nakasulat. Hindi ko na nabasa yung nakasulat, guys, pero hayaan na natin yun.
Saan ba
Ito na. Sinisilip na natin yung karton.
Ha? Binigyan ko sa
Ito na guys, medyo mabigat. Ayaw. Okay. Yan, so guys, kung mapapansin nyo, ayan ang pangalan niya, Kanazawa. Medyo na-damage na nga lang yung karton ng konti. Kanazawa Portable Air Conditioner.
Sana
Yan yung ating order. Kasi napakainit dito. Whew. So ito na, ka-cut na natin to.
Nag-ipon kasi tayo ulit ng gamit guys eh. Wala tayong gamit. Binaha. <laughs> Yan, okay. Ito na. Dito sa box sa loob, makikita natin ang user's manual na hindi binabasa ng karamihan. Tabi lang natin. At meron pa pala siyang remote. So, yan.
Ay,
Remote control. Then next ay, ano ito? Hindi ko alam kung ano ito. Siguro isa itong post na malaki na mataba na ilalabas mo sa pinakapader o sa bintana. Yan. Tabi lang natin din dyan. Tapos ito, meron tayo rito, hindi natin din alam kung ano. So assemble na lang natin ito. Pag assemble, doon natin malalaman kung paano talaga ito. So yan. Meron pa rito corona. Ganyan. What? Ang angas.
Gago!
Oh. Tapos yung pinaka styro. Okay. Tapos ng styro, ito na. Nandito ang pinaka-wire niya, napakakapal. Kakailanganin ng adapter dahil meron siyang tatlong dulo, isang bilog, tapos yung pinaka-normal, yan.
So, ayan na siya guys. The portable aircon itself. Ayan siya. Kulay puti. At ayan. Yung mga kung ano-ano pang yan. Yan. Pangsala ata ito ng tubig. Sa ilalim or pinaka-stand. Hindi natin alam. Malalaman natin yan pag in-assemble na. So, ayan guys. So, meron siyang mga ano dito, display. Mga umiilaw siguro to. Kasi wala naman siyang button, so di remote control siya. Ah, meron. Soft touch nga lang siya. Yan, meron mga button. Okay. So, papakita ko sa inyo to kapag once na buo na guys, no? So, kita tayo mamaya.
A few hours later.
So, eto na guys, na-assemble na natin. Ito yung kanyang remote at ito yung pinaka-hose niya. Yan, itong hose na to ay yung lalabasan ng pinakainit na naman gagaling dito. Tapos ito naman part nito, yung pinaka-window na to. Diyan lalabas yung lamig ngayon, itong aircon na to. So, yan yung ating portable aircon na Kanazawa. Napaka-sulit dahil murang-mura lang ito. Kung gusto nyo mag-store nito, punta kayo sa Shopee, mag-search kayo ng portable aircon na 1.0 HP na Kanazawa. Murang-mura lang, sinasabi ko sa inyo. Sabi ko ng totoo, promise yan. O murang-mura, sulit na sulit. So paano, magpapalamig na muna kami, dyan na muna kayo. Kita-kita again tayo next time. At kung kailan man yan, hindi ko po alam. Peace out.
Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the